Paano nga ba mag-download ng video mula sa Facebook? Simple lamang po. Halimbawa, may napili ka na pong video at i-click lamang po yung three dots sa gilid or yung arrow sa gilid. At i-copy link nyo po ito. And then, pumunta po tayo sa Google and i-search nyo po ang F B Video Downloader. At i-click nyo po yung unang lumabas. At pagkatapos, i-paste po natin yung kinopy-paste po natin dyan. And then, i-click na po natin yung download. At pumili lang po kayo sa dalawa, yung normal quality ba or yung H D quality. At yung pinili ko po yung H D quality. At pagkatapos may makikita po tayong downloading file. And then, complete download na po. And i-click po natin ito. And then, i-click po natin yung arrow na pataas sa gilid. At i-click po yung save video at i-click na po yung done. So, check po natin sa ating gallery kung na-save na ba siya. At yan na po, na-save na po siya. So, yun lamang po. Please follow for more tips.